Ako, ako may bagyo. Ang lamig. Kapon pa ko nilalamig ay dapat bumawi ka.
Umalis ka pong daming tao.
Eh, wala yan.
Mamaya na lang po, daming tao.
Sorry ah, eh, hindi ko napigilan. Medyo namiss ko na rin kasi yung ano eh, <laughs> yung aroma mo.
<laughs> Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my channel. Ayan, shoutout sa ating mga viewers at syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, bali ngayon reaction na natin ang Jomcarl. Ayan, positive lang tayo. Huwag tayong nega ha. Labas dito yung mga nega. <laughs> Labas din yung mga O A, mga overacting. <laughs> Kasi talaga ako ang sinusuportahan ko is si Kalingap Rab at ang dalawang Jomcarl. Hindi ko inano yung mga panatiko na talaga namang overprotective sa kanilang mga iniidolo, di ba? Kasi um, syempre, Kalingap Rab tayo kay Kuya Val. Ayan, para maprotektahan din natin sila is huwag masyadong O A ha, huwag masyadong overacting or overprotective. Ayan, ano lang, love-love lang, happy lang. <laughs> Para everybody happy. <laughs> Yung mga nega, yung mga masyadong O A, ano, labas-labas tayo dyan. Kaya yan, samahan niyo ako manood dito sa, nasa Baguio pa sila nito ha. Kasi ngayon, sa kasalukuyan is nasa Daet na sila. Pero itong re-reaction na natin or papanoorin natin is sa Baguio pa. Na talaga namang kahit late na tayo, talagang kikiligin pa rin tayo. <laughs> Tara, keep on watching.
Ah, sobrang tumabi.
Yes! Yee! Bati na sila. <laughs>
Ang tinitingnan mo? Naalala mo ba yung unang pagpunta natin dito? Diyan no, sa part na yan.
Naman.
Galit ka pa rin ba? Nagtatampo ka pa rin ba?
Slight? <laughs> Slight pero masaya na dahil nandyan ka, Papa Joms. <laughs>
Seryoso? Grabe naman. Akala ko okay na tayo. Di ba nga, nakipag-interact na tayo sa mga supporters natin?
Buti nga po, andun ka eh. Parati ka naman pong pawala-wala eh.
Ah, yan kasi Papa Joms. <laughs> Palagi kasing pawala-wala. Ayan. Kasalanan mo naman pala eh. Diba? Nag- nag-aalala lang din si Carla kay Papa Joms kasi baka nga naman kung anong isipin ng mga nandun, di ba, na gusto magpa-picture, tapos hahanapin sa kanya, hindi niya alam kung anong isasagot niya. Kaya buti na lang din daw at andun si Papa Joms, so, di ba? <laughs>
Sorry na. Eh, di ba nga, sumakay na ako sa van na sinasakyan niyo. Tsaka, di ko naman na alam na ganito pala mangyayari. O, magkakahiwalay tayo ng sasakyan.
<laughs> Ang tingin ni Carla. <laughs>
Sorry na.
Parati ka na lang pong hinahanap sa akin ng mga supporters. Di
Oh, yun.
ko na alam kung ano sasabihin.
Ha?
Nakakahiya.
Sorry na nga eh. Pwede na mag-sorry. Sige na. Eh, sayang naman yung ano eh. Ikaw nga rin, hinanap ko ng mga supporters. Sinasabi ko, andun lang po yun, pero di nila alam, nagtatampo ka eh.
<laughs> <laughs>
Sorry na.
Dapat po sana pag may mga ganitong okasyon, parati tayong magkasama. Kasi syempre nakakahiya po sa mga supporters.
Tama. Galing ni Baby Carla. Very good. Oo nga naman kasi andun talaga yung ano eh, suporta ng mga viewers, ng mga panatiko, 'di ba? Kaya ayan, ang dami nagagalit. Kaya yung mga nagagalit na wala na sa hulog, yung nagagalit na kay Kalingap Rab, pa, tapos sa ating ama ng Kalingap, bang, bang, bang. <laughs> Wag naman, 'di ba? Masyado naman kayong ano eh. Tuloy pati si Carla na parang feeling niya na ano siya kasi, yun nga, hinahanap sa kanya, eh, ano sasagot niya, eh, wala si Jomar. Di si Jomar pagalitan niyo, hindi si Carla o hindi si Kalingap Rab. <laughs> Si Jomar ang latiguhin natin, pak, pak, pak. <laughs> So Jomar ka, mm. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi rin, syempre hindi rin naman gusto ni Papa Joms yung nangyari. Hindi niya inaasahan na ganun yung mangyayari, di ba? Kaya peace na.
Tsaka po, birthday ni Lolo Val.
Eh, hindi ko naman kasi alam na ganito ang mangyayari. Minsan, traffic. Minsan, hindi pa nakaredy yung kasamahan ko. Kaya, yun. Tsaka minsan, chinachat din naman kita, hindi ka naman nagre-reply.
Kahit naman po magsagot ako, late ka naman na, nandun na po kami.
<laughs> <laughs> Oo nga naman.
Ay,
Para saan pa nga naman? Eh, late ka na rin naman. At least yung hindi niya pagsagot sa chat mo, nagparamdam na yun o paramdam na yun na hindi siya natutuwa. <chuckles>
grabe naman. Kaya eh, kasalanan kasi ito ni Kuya Jens ay.
Ano po?
<laughs> Nasisi pa si Kuya Jens. <laughs>
Ha? Wala, wala. Walang ano yan. Sige na, Carla, oh. Sayang naman yung trip natin sa Baguio kung lagi tayong ganito.
Oo nga.
Tsaka, ikaw na rin nagsabi na kaya kila Kuya Val, kila Kuya Kalingap Rab. Sila tuloy
Aba, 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 Jomar, parang naano mo si Carla. <laughs> Pero okay yan. <chuckles>
nag-adjust pa dahil sa atin. Sorry na.
Hihi.
Basta po, wag mo nang uulitin yun.
Di na, di naman na ulitin agom.
Ayan, Papa Joms, hindi lang ikaw yung inanuhan ni Carla, pati kami mga viewers nakikinig kami ha, tatandaan namin yan.
Hmm? So, ibig bang sabihin, okay na tayo?
<laughs>
Ha? Eh, uy! Saan tayo mamaya? Labas tayo doon? Huwag pa lang kila Kalingap Rab.
Yes, masaya na si Baby Carla. Nung una, medyo malungkot siya na masaya. Ngayon, full happy na. <laughs> Full energy ang happy.
Eh, ano bakit? Eh, sorry.
<laughs>
Aray ko, aray ko. Aray ko. Ikaw naman. Hindi pala magtampo ay.
Nagkilitian na. <laughs> Oh. <laughs> Papa Joms ah.
Ikaw naman. Hindi pala magtampo ay.
<laughs>
Ano po?
Bakit? Bakit ba?
Nahiya si Carla kasi naka-video.
Ako, ako may bagyo. Ang lamig.
<laughs>
Kapon pa ko nilalamig ay, dapat bumawi ka.
Oh.
Umayos ka po, daming tao man.
Eh, wala yan. Di naman tayo, di, wala naman sila pakialam sa atin.
<laughs>
Ano kasi, dapat nga kahapon pa eh.
<laughs>
Ang lamig na nga ng bagyo.
Nahiya si Carla.
Ang cold mo pa kahapon. Sige na, bawi mo na lang to sa akin ngayon.
<laughs> Mamaya na lang po, ang daming tao.
<laughs> Meron kasi talagang ganyan mga babae, yung tipong hindi siya showy. Pag silang dalawa lang, okay lang, pero pag ganyan na maraming tao, nahihiya siya. Meron talagang ganun. Pero meron din naman na kahit maraming tao, okay lang.
Wala naman silang pakialam sa atin eh.
<chuckles>
Okay. Mamaya ah. Gusto mo sa amin ka matulog?
<laughs> Papa Joms ha? <laughs> <chuckles>
Tara, wala.
Ano?
Ay, ako. Alam mo ba, bakit dinala kita dito?
Bakit po?
Bakit po?
Eh, syempre. Naalala ko lang yung mga huling, di ba nung pupunta natin dito sa ano, sa Baguio? Grabe, ito yung place na to. Ang daming nagpa-picture sa atin dyan. Sumakay tayo dyan sa mga P B na yan, no? Tsaka, para naman masolo kita.
Nasaan po pala sila? Ba't di mo po sila sinama? Sila kuya.
Sila, andyan lang yun.
<laughs> Tumakas kayo ah.
Actually, bala, plano ko talagang humiwalay muna tayo. Kasi, di pa kita nasusolo eh.
<chuckles>
Uwi na lang tayo sa ano, sunod na araw. Di pa tayo nagkaka... Alam mo na. Pero gusto kong bumawi. Kasi, nalita ko kagabi.
Naman.
Kailan po yun?
Okay lang ba?
<giggles>
Tara, punta tayo doon.
Tara po.
Ay, grabe.
Parang ano no, kahit mainit dyan, malamig. Sarap.
Medyo tago muna tayo sa kanila ah. Pag may makita, tago tayo.
<laughs>
Baka sumunod ay. Dito tayo. Ay, nako. Sobrang ganda. Tara, doon tayo, Carla.
Ang ganda ng panahon.
Teka, ba't naka-t-shirt ka lang? Hindi ka ba nilalamig?
Wala na po akong ibang damit po.
Ah, oo nga no. Hindi siya naka-jacket.
Ay.
Ha?
<laughs> Nakapambahay lang nga po ako.
Wala ka nang ibang damit?
<laughs>
Tapos naka-shirt ka pa, di ka ba nilalamig dyan?
Hindi po.
Ha?
Andyan ka naman, Papa Joms. Nagpapainit. <laughs> Sa holding hands lang, sapat na. <laughs> Charis. <laughs> Charot. <chuckles>
Ay, tara dito tayo.
Hindi niyo naman po kasi sinabi na lalabas tayo.
Eh, siyempre, pag dito sa Baguio, lagi naman tayong nalabas.
Hmm.
Expected mo na yun.
Oo, kasi sayang naman yung panahon.
Gusto mo, ibili kita ng jacket.
Kailan po?
Hindi ko kasi mahubad to ay. Wala akong undershirt.
<chuckles>
Pero, ay wag!
Sige nga po.
Huwag kang titingin dyan. Wala nga tayong ano eh, undershirt. Gusto mo bang sumakay?
Tara po.
Pwede po akong sumakay, pwede po ulit.
two hundred lang po.
Ang lamig.
two hundred? Meron ka ba dyan cash? Utang ako?
<laughs> Papa Joms, ah. Hmm.
Ah, hindi, hindi, meron ako dito.
Sige po.
<chuckles>
Tapos mo yung tagpuan, dapat sinabi.
Po? Apo, kami na magsasagwan po. Kaya ko na po to.
Yes.
Pwede ba to?
Hello! Walang magulo!
Huwag daw magulo. Oh, sa akin, ano ka na?
<chuckles>
Wait lang. Ito sa'yo. Yan, sa kabila. Wait lang. Naalala ko tuloy yung dati nung sinutan kita na ito. Okay na ba? Kaso walang pang ano? Okay na yan. Di naman tayo mag ano, di naman tayo magkukulit. Di naman tayo mag-aarutan, di ba? Ito po.
Parang hindi mo na po yata yan kailangan.
Ha? Ang alin?
Meron ka na po <laughs> naman.
Ay, grabe ka naman. Gusto pa ako malunod.
Joke lang po. Joke lang po. Sige na, suotin mo na po.
Ikaw ah. Suotin mo ako.
<laughs>
Sige na.
Hindi mo na nga po ito kailangan.
Sino ba kayo nagsabi hindi ko kailangan yan? Ako, huwag ka. Pag ito nakita mo, baka <clears throat> mapapaano ka.
<laughs>
<laughs>
Hindi mo po, di po kasya sa'yo.
Mali naman kasi yung pagkalagay mo.
Ay!
Yan.
Ay.
Yan.
Sa kabila po. Okay na po.
<laughs> Naku.
Ha?
Okay na po.
Okay na.
Ito na lang po ito.
Eh, ito na lang po, itali. Itali mo, dali.
Hawakan mo po ito.
Mm.
Eh, huwag mong gigitan.
<laughs>
Huwag.
Parang ano yung po mag-ano?
Ah? Sakto lang. Alam mo ba kung huminga?
Hindi po ah. Parang nung last year po, hindi pa po ito ganito kalaki ah.
Kaya nga eh. Sorry naman ah. Bakit? Pares lang naman tayo tumaba ah.
Hindi na po.
Hindi, joke lang. Actually, parang ako talaga mas tumaba eh.
<laughs>
Ikaw, pumayat ka na rin eh, kahit pa paano. Ikaw ba naman din nagra-rice? Labis na kitang pinabaunan ng may rice, di ka naman na ano ah.
<laughs>
Ah, tara, doon na tayo.
Tara po.
Wait lang. Oh. Ingat kayo, ingat. Ay, ay ko. Grabe naman ito.
<laughs>
Ingat po.
Cute po ah.
Uy! <laughs> Lumubog. Sige lang.
Grabe ka, Papa Joms, ah.
Wala bang ibig sabihin dun?
<laughs>
Dun ka, dun ka pa yun. Grabe! Wait lang.
Wow.
Ba't bakit na tayo? Wala pa namang sasagwan. Okay. Grabe.
Parang mas mabigat po dyan ay.
Ay, grabe. Ano gusto mo sabihin?
Ay.
Wait lang. Dito, wait, dito muna tayo. Gigit na tayo. Paano nga to?
Paano nga 'to?
Ganito?
Tama baga po?
Ay, mali!
Tama.
Mali nga yung sagwan mo. O, sige.
Tama baga po?
O, sige. Ay,
Wala, ulyanin na si Papa Joms. <laughs>
pero sa bagay, kanya pa ba ako maniniwala eh, sa taga-dagat ka.
Hindi marunong.
Ay, opo.
Hindi ba? Ako kasi, laking ano lang ako ay.
Wow.
Ano ba laki? Laking syudadano?
Hindi marunong hindi marunong si Papa Joms magsagwan.
Syudadano? <laughs> Grabe. Nag, sumasama ba ka ba kay Papa mo mamangka?
Hindi po.
Siya?
Hindi.
Siya bagay, ang kinis-kinis mo nga eh. Ang puti-puti. Tara, gitna pa tayo. Ah, namiss mo ba?
Cutie. Opo.
Ha? We.
Ganda eh.
Sige ka naman. Bilisan mo, dali, bilisan mo. Bilisan mo. Ang bagal.
<laughs>
Joke lang. Matanong ko lang. Kumusta ka na?
Okay lang po.
Yan, kasi ngayon na-miss mo tuloy, 'no?
Di ba?
Medyo malungkot lang po nung nakaraan.
Yes.
Pero okay na po ako ngayon.
<laughs>
Ba't ka malungkot nung nakaraan?
Naku, Papa Joms, tinatanong mo pa ba?
Siyempre po, hindi tayo magkasama.
<laughs>
Sorry na. Magkaiwalay tayo ng ano.
Hala, nahulog na talaga si Baby Carla kay Papa Joms.
Sorry na kasi Eh, ba't ikot-ikot na tayo? Nahilo ako. Saan ba tayo pupunta?
<laughs> Nagsasaguan ka man din po ay.
Ah, eh, ikaw naman natuloy. Pero yun nga. Sorry na at ano, nasa ibang sasakyan na ako.
Eh, yung kasi sasakyan na yun is sponsor din ng Jomcarl. Eh, naman, alam ko naman na kasama ka sa mga angels. Eh, ako, kaya din muna inano ko. Pero, okay na rin yun kasi actually nagpamiss din talaga ako eh. Namiss mo ako, no?
Naku, Papa Joms ah. <laughs> Ang daming nagalit, huwag kang ganyan. <chuckles> Ang daming nagalit dahil di kayo magkasabay sa sasakyan.
Di po.
Oh, bakit hindi? Eh, nagtatampo ka nga eh. Ah, mabunggo tayo! Ay, dali. Ay, wait lang po.
<laughs>
Pasan kasi tayo? Teka, hindi nagkakasundo yung sagwan natin parehas. Magkaiba yata tayo ng sagwan. Pag ganito na lang, pareho tayo ganito.
Kaya nga po ay pati yung sagwan.
Pati sagwan, hindi nagkakasundo. Nagtatampo rin. Um, paano ba ito alisin?
Hmm.
Ay, ay, sorry, sorry.
Huwag
Sorry. Punta tayo sa gitna. Sayang naman yung bayad natin two hundred. Tsaka parang, tingnan mo, andito pa rin tayo, oh.
Tara po, papu papunta po tayo doon.
Pupunta tayo tayo sa gitna. Kanina pa tayo, kahit di nagkakasundo talaga.
Namiss na talaga.
O sige, sige natin. Ha?
<laughs>
Ay, babapanggalit tayo! Sorry po.
<laughs> <laughs>
Sensya na po. Ano bang gagawin mo mamayang gabi?
Matutulog po. Char.
Matulog lang?
<chuckles>
Grabe, ang sarap ng buhay mo.
<laughs> Hindi po.
Alam mo ko, alam mo, Gong, habang tumatagal, paganda ka ng paganda, nakakainis ka na, ah.
<laughs> In love, blooming.
Hindi po.
Parang, ah? Parang hulog na hulog na ako sa'yo.
<chuckles>
Siguro, Carla, kaya, kailangan ko ng magpapogi para naman pumantay na ako sa level ng ganda mo.
<laughs>
Patagal ng patagal, paganda ng paganda. Lalo na nasisinagan ka ng araw.
<laughs> Dala lang po yun ng liwanag.
<laughs>
Ah?
Bolero ang Papa Joms. <chuckles>
Eh, mas naman gumanda nung nasisinagan ka ng araw.
<laughs>
Ako, kailangan ko na yatang magpapogi para naman makapantay man lang sa level ng kagandahan mo.
<chuckles> <laughs>
Hmm?
Tama po kayo.
Ah?
<laughs> Joke lang po. Pogi naman po kayo ay. Para sa akin po, kayo yung pinaka-pogi, siyempre.
Oo.
Ay siya?
Kinilig ang Papa Joms. <laughs>
Sabi naman. Pero paano yan? Ano na parang sinasabi ng karamihan sa akin? Hindi ako pogi. Sino bumubulong sa'yo na hindi ako pogi?
<laughs> Hmm.
Ano po ay, may narinig po ako dun sa meet and greet.
Ha? Sa meet and greet?
<laughs>
Na-dis- uh, na-disappoint ba sila nung nakita nila ako personal?
Joke lang po. Hindi, joke lang po. Joke lang.
<laughs>
Sino ba yun? Kaya pala nabawasan yung subscribers ko ah. Ano ba pagtingin ko ng after meet and greet, akala ko madadagdagan. Yun, bumawas.
<chuckles>
Napangitan ata sa akin.
<laughs>
Nakapagod din palang gawa natin, ano?
Kaya nga po.
Hmm?
Ikaw naman na po magsagwan po. Ah.
Ako na muna? Sige. Baka pagod ka na eh.
Sige, go, Papa Joms. <chuckles> Kaya mo yan. <laughs> Nagulat siguro si Papa Joms. <chuckles> Di ba? Mga unexpected. Kung si Papa Joms nagulat, paano ba ta- paano pa tayo? Grabe. <chuckles> Ulitin ko ah. <laughs> Hindi rin nakapagpigil ang ating baby Carla. Na-miss niya si Papa Joms. <laughs> Na-miss nila ang isa't isa. <laughs> Kumusta naman yung mga cameraman?
Kaya, paano ako makasagwan yan?
<chuckles>
Komportable ka ba dyan?
Sige po, itigil mo na muna po yan pagsagwan po.
Yes.
Itigil ko na pagsagwan?
Diyan muna kayo sa gitna.
Sige. Diyan ka nag-i-enjoy.
<laughs>
Ay, sorry po.
<laughs> Ang cute na reaction ni Carla. <laughs> <laughs>
Sorry po.
Alam lang.
Wait, wait.
Ah.
Lakas ah! <laughs>
Kumusta? Ba't po inamin mo yung ulo
<laughs> Na-conscious bigla ang Carla. <chuckles>
ko? Amoy po akong ano ay.
Eh, nakasandal ka sa akin eh. Sandal ka na lang ulit. O, di ko na amoyin. Sige na, sandal ka na ulit.
<laughs>
Sorry ah, eh, di ko napigilan.
<laughs>
Medyo namiss ko na rin kasi yung ano eh, <laughs> yung aroma mo.
Oh. <laughs> <laughs> Kayo ha, kayo ha.
Hindi.
<laughs> Grabe kayo ha.
Eh, joke lang. Eh, siyempre, alam ko naman yung amoy mo.
<chuckles>
Mabango pa rin.
<giggles> <laughs>
Bakit?
Kaya nga po eh.
<chuckles>
Bakit?
Ah, may usok po.
Nag-amuyan. <laughs> Ah.
Bakit?
Ah, may usok po.
<laughs>
Eh, nagsangit kasi tayo kanina.
<chuckles>
Teka lang, Carla. Papansin ko lang. Ba't andito pa tayo? Hindi mo na tayo gumit.
<laughs> Hindi naman umandar.
Kanina pa tayo magkausap. Gilid pa rin tayo.
Mhm.
Ano po ba to?
Ikaw ah. Ha?
Kailan po yan? Importante po. Kasama tayo.
Wow, galing naman ni baby Carla.
Hindi naman talaga. Alam mo parang hindi ka marunong magsagwan. Ganito kasi yun. Yung kamay mo din, ma.
<laughs>
Ganito kasi magsagwan. Ang tamang pagsagwan.
Yan. Para umandar tayo.
Oh.
Hindi nga po tayo nag-
Umaandar tayo. Akala mo lang hindi, pero umandar tayo.
Ready nga.
Alam mo ba, Carla, ang relasyon, parang sagwan lang. Dapat sabay kayong pumepedal. Dapat sa isang direksyon lang.
<laughs>
Hindi pwede yung isa papunta kaliwa, yung isa naman papunta kanan. Diretso lang. Kung sakali man may gustong kumaliwa, nakapangit ang ano. <laughs>
<laughs> Ang galing ni Papa Joms, ha.
Para isa lang yung patutunguhan mo. Ganun ang relasyon.
Yes.
Sana, tulad ng sagwan, ganun rin tayo
<laughs>
na isang patutunguhan natin sa dulo.
Lumalalim ang Papa Joms. <laughs>
At yun yung araw na pinakahintay ko.
<laughs> Nako, nako, lalo na namang mahuhulog ang loob nito ni Baby Carla. Nako, nako naman.
Kaya yung mga bulaklak, no?
Wow.
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track.
Grabe. Sobrang ganda dito.
Pati nung ginagawa ni, ano, ni Carla. <laughs>
Grabe. Sobrang ganda dito, no?
Hmm.
Ano kaya kung magpaiwan na lang tayo dito?
<chuckles> Hindi po pwede, syempre.
<laughs> Hmm.
Bakit? Bakit hindi pwede?
Syempre, nag-aantay po yung mga beneficiary nyo doon.
Sa bagay, maghintay rin sila mama mo, no?
Tama.
Hmm. Tsaka may pasok.
Ang sweet nila dito. <laughs>
Mama mo, no?
Hmm. Tsaka may pasok nga po kami ay.
May pasok kayo?
Hmm.
Huwag na kaya kayong pumasok.
<laughs>
Ay, teka nga pala. Wala kasi ako mahanap na rosa eh. Ito na lang para sa'yo.
<laughs> Talaga si Papa Joms. <laughs> Sweet na sweet ni Carla, no?
Sa
Talaga na-miss niya si Papa Joms.
tenga talaga kasi yan.
<chuckles> <laughs>
Hindi ka. Bakit?
Bawing-bawi. Bawing-bawi ang mga viewers, di ba? O dito, bawing-bawi naman tayo. Kaya yung mga nanggigil, yung mga nambash kay Kalingap Rab, tapos kay, kay Kuya Val, mm, pitikin ko kayo eh. <laughs>
Uy!
<laughs> Oh! Parang telenovela lang ah.
Dami na pong nangyari, ano? Dami na ding toxic sa social media.
Hmm, tama.
Pero minsan nasasanay na lang po ako. Hinahayaan ko na lang.
Siya? Umiyak ka pa ba?
Siyempre po, di naman maiiwasan yun.
Hmm, akala ko nasasanay ka na.
<laughs>
Sabagay, darating talaga yung time na minsan pag napupuno tayo, iyak na lang din talaga natin.
Tama.
Pero, kaya naman yan.
Pero yun po, sana kahit na anong mangyari, nandyan ka pa rin.
Yes naman.
Nandito pa rin yung Jomcarl, matatag.
Oo naman.
<laughs>
Sana ganun ka din na kahit sobrang bashing na rin ng natatanggap natin parehas, di na natin alam kung kanino pa, sino paniniwalaan. Sana, doon pa rin tayo, andyan ka pa rin, matatag.
Naman, Jomcarl lang daw sa kalam, di ba? Or jam, Jomcarl lang malakas.
Promise ba yun?
Promise po.
Yes, promise.
Promise? Kahit ano lang.
<laughs> Lagot ka, Papa Joms.
Promise?
Promise na yan, ha?
Isang ganito nga. Eh,
Yeah. Yeah. <laughs> Hmm, saya ng baby Carla.
tsaka, yung mga sinasabi nila, ayan mo lang yun. Huwag mo masyadong pakinggan. Pakinggan mo, pero ilabas ulit sa kabilang tenga.
Hmm, naman.
Tsaka, ang mas mahalaga is, yun, kung ano man sabihin nila, at least, alam naman natin kung anong, kung yung tayo, alam natin yung mga sarili natin, alam natin ang totoo sa atin sa isa't isa.
Tama.
Tsaka, dito kasi tayo nakilala eh, social media.
Mm. Mm.
Kaya, yun, ito na talaga yung buhay natin.
<laughs>
Bashing dito, bashing doon. Pero, yun, sanay na rin din talaga. Ah, basta, importante, alam natin sa isa't isa yung, yung tayo, diba?
Tama.
Sa likod ng camera, sa likod ng social media, hindi naman ang mahalaga. Diba?
Ah, huwag ko nang isipin yun.
O, di ba? Habang sila okay naman, okay yung relasyon nila, um, relasyon nila sa Kalingap. Tapos yung mga basher, yung mga nagagalit, yung mga O A, overacting, overprotective, ayan, mga nanggigigil, 'di ba? Naku, pag nagkasakit kayo, kasalanan nyo rin. <laughs> 'Di ba? Habang ang hinahangaan nyo is, oh, 'di ba? Okay naman sila. Kaya love love lang. Ano lang, happy happy lang.
Pwede mo sumandal.
Grabe, ang lalim na talaga ng samahan nila. Oh. Ang saya! Kung nung nakaraang araw o gabi, malungkot ang ating baby Carla. Ngayon, grabe, sobrang saya niya na. Yes! <laughs> O M G! Sulit na sulit. O, diba? Wala na tayong masabi. <laughs> Basta tayo, sinusuportahan natin si Kalingap Rab, ang ama ng Kalingap, at syempre, ang lahat ng love team. Yung si Jomar, si Carla, ayan. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.